Kaibigan, kumusta po dito? Parang may naririnig ako ng mga ano kakaiba dito. Ah, nandito sila? Nakaabang? Doon pa rin kanina? Oh, sige, sige. Ah, sige, sige. Ah, sunod ako.
Ghost Hunter eighteen.
Uwi muna tayo, no? Uwi tayo, nakapag-relax na tayo ng ah, kaunti. Ano ba yung nakapag-relax? Nakapag-relax pala. Kasi, no, habang naglalakad tayo, pag-uusapan natin, no? Kasi namimingaw na din yan. Ang ano natin dito, sabi ng kaibigan natin, doon daw na mag-aabang. So, doon daw tayo magdahan-dahan. Medyo nalansis na natin ang tudo. Nang sabi niya, no, ah, ano daw, ang yung ano natin dito ay unti-unti na pala nilang pinapasok, no? Ah, matagal na, na pala sila dito, nandito, pero mailap sa tao. Minsan pa nga may napabalita pero walang naniniwala, no? Pero alam na po natin sa mga scientists natin, ano natin, nandyan yan, no? Pero napakabilis kasi yung ano nila, yung spaceship nila. So yung bang U F O, mahirapan, no? Mahirapan. At saka alam na po natin na napaka high-tech, high-tech po talaga, no? High-tech naman noon. High-tech po talaga yung mga gamit nila. Kaya napaka ano, ah, walang imposible sa kanila, no? Kaya yung kaibigan natin si Exor, naawa siya sa mga tao. Kaya may mga tao din na nilapitan nila para maging aware, no? At yun, yun pala, uh, unang-una ang gusto nila dito is yung mga uh, mayroon daw silang uh, gustong kunin ng mineralis, no, para sa karagdagan o makumpleto ang kanilang uh, invention, no, iniimbento na panghimpapawid at magagamit nila at bilang protection din sa kanilang planeta, no. Mayroon din daw dapat ano, uh, protection daw every ano uh, planet, no, kasi eh ano daw eh yung nagagamit daw nila yan noon, no, at saka sinasabing parang kulang din panahon ng uh, solar system na ano ba yun, uh, war yun sabi niya, no, yung ano ba yun, basta ano niya, hindi ko masyadong naintindihan, basta yun ano, yung planeta, batok planeta, yun din ano niya, no, yung digmaan sa uh, every planet. So naghahanda din sila. So baka naranasan din yun, no? Hindi natin alam o ano ba. Pero ito, ito po ay ano lang, no? Ito po ay Ah, uh, yun din ang sabi niya, pero hindi natin talaga ito sigurado, no, sure ba, no? Kasi para sa akin wala din akong kaalam-alam nito, no? Kaya minsan din hindi ko masyadong naintindihan yung iba na pagkaano niya. Dito na tayo sa ano, sa bandang ilog, no? Ang iniingatan natin, makalampas lang tayo dyan. Kasi dyan talaga ay mahahawan. Madali tayong madidetect dyan. Kaya napaka ano, siya pala si Ixor, no? Magiting na sundalo. Kaya mag-iingat talaga tayo dito, no? Pero ang sabi niya, kahit na ano daw, lansisin lang daw niya, no? So maswerte pa rin tayong tao, no? Kasi mayroon pa rin iba na mayroon din na ano, uh, yung may puso. Kahit sa tingin natin, akala natin sa tingin walang puso. Yun, nagmamasid. Oh my goodness, so baba tayo. Bahala ka dyan. Hindi, pa sa araw, mailap din sila yan. Hindi yan basta-basta sila na hindi katulad ng gabi kapag diretsuhan yan. Ito, pag maaraw, ano din yan sila, baka maraming makakita, maalarma ang lahat, no? Kaya, maswerte na rin tayo. Kaya ang gawin natin, mag-iingat tayo, baka maliligid tayo dito, no? Ah. Sana, sana madala natin to patungo sa kaibigang Ramson, pero sa ngayon di pwede kasi ah, baka nag-honeymoon pa yun, no? Kitang-kita naman natin, gwardyado yung ano niya, yung bahay niya. Ah, parang ayaw talaga magpadisturbo ni kaibigang Ramson. So dito na tayo. Ito yung ground na pinaka ah, delikado at kinakailangan natin na paghandaan kapag nandito na talaga tayo. Yan. Lah, muntik nang malubat yung ano ko, yung cellphone ko. Sa twenty-nine percent, sana hindi malubat to, no? Para makunan pa talaga natin ang buong detalye. Uy! So dito, dahan-dahan tayo. Uy! Kaibigan, kumusta po dito? Parang may naririnig ako ng mga ano kakaiba dito. Ah, nandito sila? Nakaabang? Doon pa rin kanina? Oo, sige, sige. Oo, sige, sige. Oo, sunod ako. Oh my goodness naman, oh, sumibat na naman.
Pa. Dito daw may nakaabang dito. Dami daw nakaabang dito pero siyempre mag-iingat pa rin tayo. Ah, di natin makikita dyan. Oh. Dito tayo dito. Ah, dito tayo. Para makikita natin yung doon sa kabila. Ah. At saka kurbada kasi dito. Dito tayo dadaan. Ah. Wala yung kaibigan natin dito, nahihirapan tayo. Yan. Uy! Ah! My goodness. Dami na talaga sa nakapaligid. Sige tayo. Nagpatrolya talaga sila. Para pa silang sinasahuran ng gobyerno. Uy! Dito naman tayo dadaan. Baka kaya kailangan na malansis natin sila. Ah! Ah!
Sa bandang itaas. Tingnan natin. Tingnan natin kung paano ilansis ng kaibigan natin. Ang may lingaw pa dito. Tingnan natin, oh. I-standby lang natin yung kaibigan. Oh, gusto ko sana. Gusto ko sana hawakan. Gusto ko sana tutuukin ba? Bigla na lang wala tsaka tinira tayo. Tinira tayo talaga. Ayun. Naalarma na yan. Kaya delikado. Kinakailangan tayo makauwi dito. Nililipod ko kasi. Kasi pag magpakita sila dito, gusto ko na hawakan talaga ba? Kung ano ba talaga gamit yung mutya ko. Kung mapapansin ba nila o masasaktan pa sila. Kasi sila yung ano, sila yung napaka-high-tech pero medyo may katangahan din. Kasi kahit na nasa malapit na ako, hindi tayo madaling ano, ah, ano ba yun yung nadidetect na. Pero siguro kung mag, magtanga-tanga din tayo, madidetect talaga tayo, so dito na tayo. Oh, yun o. Ah, pasulyap-sulyap lang. Yun. Dami talaga nila. Tayo, ganito tayo, pero maghanap tayo ng kataguan. Wow, yun. Yun pa. Tayo naman dito tayo. Tago tayo dito. Ah! Ah! Kasi makakado na tayo ng ganito. Mahihirapan na yan sila. Lalo na kapag green yung nataguan natin, mahihirapan na yan sila. Sila. Kaya sa bandang itaas, kung may makikita ba dyan? Kung may makikita ba dyan sa bandang itaas? Yan. Hindi ako sigurado. Bandang itaas makikita. Yan.
Yun, kaibigan, nandiyan ka pala. Kaibigan, alam ko nandiyan ka. Magpakita ka na. Hey, kaibigan. Alam ko nandiyan ka. Yung pwersa ko, ramdam na ramdam ko. Kaibigan. Ayun, nagpakita. O, kaibigan, salamat. Ikaw na yung bahala. Sige, lansa, lansisin mo dun. Para masama na. Sina, kasi ako, pauwi na ako. Ikaw na bahala dun, ha? Sumibat na naman. Ito talaga si kaibigan natin. So tayo, tingnan natin kung paano na lansisin. Kasama na. Ang dami yun, nagtikaw-tikaw. Yun. Sobrang dami yun. Yan, parang papauwi na. Sumibat na. Yun, wala na iba. Yun. Sabi ko, lahat gawin niya, malansis lang para tayo ay makauwi ng ligtas. No? So, para lang ano na yun siya. Para bang nagdadalawang ano yun, hindi na yun sila ba matahimik kung ano yung gagawin nila kasi pag nasa atin na, eh, di ba nakikita niyo po ang kaibahan nung nandito pa sa atin yung bato, kahit saan tayo magtago, nandyan. Para bang uh, fix nila kung saan tayo. Pero ngayon, parang tumatanga sila kasi nakadepende pala, parang magnet yun, no, kasi parte nila yun. So ngayon, mag ano sila, parang nagets ko na talaga ang gusto ng kaibigang Exor sa atin. Gusto niya ipahiwatig na doon ilagay sa may saging para hindi nila matrace. Halaman yun eh. Halaman yung saging na yun, hindi yun, hindi, wala, hindi, wala yung ano, wala yung kuryente na katulad natin na tao, na tayo yung humahawak. Siyempre may kuryente tayo na siguro nasa mga, kung hindi ako nagkakal, nasa mga eighteen volts o eighteen o ano ba yan, basta sa eighteen yan. Tapos hawak natin yun, madidetect nila, no? Alam naman po natin gaano sila kahitech talaga. Pero kapag dun nilagay sa halaman, tulad ng saging, wala yung watts ng kuryente, wala dun. So hindi nila madidetect, no? Tapos hindi yun magpapunction yung bato na yun kasi nandun sa saging, palagi mababasa ng tubig. Kaya pala, no? Kaya tingnan nyo kanina, kahit na medyo malapit sa atin, parang wala silang imik, no? Parang naguguluhan sila kung saan, no? Uh, ang sa kanila lang, uh, pag-iingatan natin ito yung matambangan tayo. So, dito tayo sa, ano, sa kakawan. Yan. So ilan, ah, siguro, ligtas na siguro tayo makakauwi ngayon, no? At wala na rin ako narinig ng mga boses ng U F O. Bahala sila dun, bahala sila kung saan sila, no? Kung babalikan tayo sa bahay, makikita nila, mapapansin nila, wala na sa atin yung uh, hinahanap nila. So, Wala na, no? Pero mag-ingat pa rin tayo, baka mananabla sila, titirahin tayo. Yun ang pinakadelikado dyan, no? Kaya basta importante, wala silang mahagip sa atin, wala silang masisilip sa atin na ang yung hinahanap nila nandito sa atin. At isa din, no, ang nasasab na ano ko, napapansin ko na tayo, uh, ako na tao, yun ang pinahawak para sa kaligtasan din siguro ng tao, no, na katulad namin na uh, na, na ano nila na na ano nila ba yung bang na, ano ba yung tawag doon, no? Na naatlan nila ba na doon sa lugar na yun, andyan kami din nag-explore, binigay sa atin kasi kapag siguro sila yung mag, mag ano, matitrace siguro kasi sobrang makapangyarihan nila, tapos sila yung maglagay, siguro matitrace o masusundan. Kanina tinitira tayo kanina, pero iwan ko lang kung nakita sa camera yung pagligtas ng kaibigang Ixo sa atin, no? So yun, ah, uh, ganito na lang, mag-off cam na lang po ako, uwi na ako, no? So maraming salamat po, no, sa pagsuporta niyo po sa akin. At hanggang dito lang po itong video na to. Kita-kita sa susunod natin mga upload ng mga video. Babu!